Oliver.
Nay. Oh.
Gising.
Ah.
Gising. Makinig ka mabuti, ha? Narinig ko silang nag-uusap. Gusto na raw umalis ng pamilya nila Rambo dito. Hmm. O di mabuti nga, di ba? Kaso yung lolo mo, ayaw silang paalisin. Pinipigilan pa eh. Kumbinsihin mo na lolo mo.
Nay, relax ka lang. Akong bahala. Kausapin ko siya.
Kailan? Ngayon na. Kumilos ka na. Sabihin mo sa lolo mo, Lo, total naman, ako naman yung apo niyo. Ako yung may karapatan dito. Yung pamilya nila Rambo, mas maganda na siguro kung sa ibang bahay na lang. Bilhan niya kaya ng bahay yung pamilya ni Rambo, di ba? Sa iba na sila tumira, wag lang dito. Kasi baka sila pa ang magbubuk sa atin.
Sige, Nay.
Sino yan?
Doray po.
Mm, bakit?
Uh, pinapatawag po ni Sir Eduardo si Sir Oliver po.
Yo.
Oh, sige. Sige, susunod na siya, ha?
Ah, na.
Yun na nga, ayan na. Ngayon na pagkakataon mo. Kausapin mo siya mabuti, ha? Kumbinsihin mo siya.
Sige na, sige na.
Oo, oo. Oh. Gising.
Eh.
Hmm. Okay.
Hindi kami match. Hindi ko anak si Oliver.
Hindi ko anak si Oliver. Hindi kami match eh.
Sir, bakit ganun ang resulta?
Hindi ko rin alam.
Ah, sir, eh, hindi naman ho sanang huhusga ako, ha, o ano man. Pero nasabi ko na to sa inyo dati pa. Baka ho iba ang nakabuntis sa kanya.
Hindi. Hindi ganong klaseng babae si Mark.
Pero sir, siyensya na nagsasabi na hindi ninyo anak si Oliver. Mahirap ng pabulaanan yan.
Good morning, Hulo.
Oh, Oliver. Kumusta ka na? Sama daw pakiramdam mo, sabi ng nanay mo.
Ah, ah, okay, okay na rin, Hulo.
Ah, uh, Oliver, meron lang akong concern na gustong i-discuss sa'yo. Ah, maupo ka. Tungkol ito sa pamilya ni Rambo, tsaka sa nanay mo.
Nagsumbong ho sila sa inyo?
No. Nagpapaalam sila sa akin.
E di, paalisin niyo na sila, Lo. Kung gusto nilang umalis at hindi naman natin si...
Oliver, no, no, it doesn't work this way, okay? Walang aalis. Kung ano man ang differences ninyo, baka naman pwedeng ayusin.
Lo, para ho sa akin, mukhang malabo na ho eh. Una, pinagbintangan nila ako na ako ang naglagay ng ipis sa pagkain. Lo, pangalawa, wala naman ho silang pruwebang mapakita. Ako naman daw ho ang nagnakaw ng ebidensya. Lo,
Oliver, <clears throat> sinabi nila sa akin na yung nanay mo ang naglagay ng hot sauce sa pagkain.
at naniniwala ho kayo doon. Ano to, Lo? Kami na ang masama ngayon?
It's not that. Maliit lang naman na bagay yan eh. Pwede naman palagpasin. Para magkapatawaran lang.
Lo, hindi ako hihingi ng tawad sa kanila. Kung meron mang magsusorry, sila dapat yon.
Okay, okay, okay. Ka- kalimutan na natin lahat, okay? Mag-umpisa tayo sa umpisa.
Ano yun? Ganun, ganun na lang, Lo? Unfair naman yan. Sila ang may ginawang masama sa amin, kaya dapat silang umalis dito.
No, hindi ako papayag na aalis ang pamilya ni Rambo dito sa bahay.
Sige, Lo. Kung hindi sila aalis dito, kami ni Nay Guada ang aalis. Ngayon, sino ang gusto niyong makasama? Si Rambo o ako na apo niyo?
Gregory, paano natagpuan ni Sir Eduardo si Oliver? At paano niya nasisiguro na siya ngayon nawawala niyang apo?
Anong ibig niyo sabihin, sir? Na baka hindi anak ni Marian si Oliver kaya hindi nagmatch ang D N A ninyo?
Lo, sabihin niyo! Sabihin niyo kung sino ang gusto niyo makasama dito. Ako na totoo niyong apo at kadugo niyo o si Rambo na wala namang kaugnayan sa inyo.
Oliver, hindi mo na kailangan papiliin si Sir Mayor. Ako na nagsabi na aalis na kami dito.
Lo, yun naman pala eh. Gusto na nilang umalis, hindi hayaan mo na sila.
Walang aalis. Walang magbabago sa desisyon ko. Walang aalis sa bahay na to.
Hindi sinagot mo rin yung tanong ko, Lo.
Na mas pinipili mo si Rambo kaysa sa akin na totoo mong apo.
Wala akong pinipili. Sino man sa inyo.
Eh bakit ganun? Gusto na nilang umalis, bakit hindi mo sila mapaalis? Ano ba meron sa kanila, Lo? Bakit hindi mo sila kayang bitawan?
Oliver! Huwag mo sinisigawan si Sir Mayor!
Ikaw ah, pinagmumukha mo akong kontrabida sa harap ng lolo ko!
Oh, oh, oh! Huwag kayong mag-away, ha? Huwag... Tama na! Sandali lang!
Ikaw ah, alam mo na nga hindi papayag si lolo na umalis kayo, nagpapaalam ka pa!
Huwag kayong mag-away!
Dahil hindi ako bastos! Ha? Ginagalang ko si Sir Mayor! At hindi kita papayagang bastusin si Sir Mayor! Kahit apo ka pa niya!
Kung hindi ka bastos, bakit mo pinagtataasan ng boses ang mga tao dito? Si Oliver, sinisigaw-sigawan mo eh. Ayoko sana sabihin to ah, pero hindi ka naman kadugo dito ah. Nakikitira lang kayo.
Aling Kwada, ginagawa na po namin ang lahat para makiisa sa inyo ng maayos. Lahat kami! Nirerespeto ng lahat ng tao dito.
Sinisigawan nanay ko ah!
Tama na yan! Tama na!
Hoy! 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 Ano ginagawa niyo, ha? Ano ginagawa mo sa anak ko?